Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nagmartsa ang iba't ibang grupo kasama ang Department of Health kaninang umaga sa lungsod ng Maynila para sa kauna-unahang Metro Manila AIDS Walk. Layunin ng aktibidad ang AIDS-free na bansa sa taong 2030. Bigyang kamalayan ang mga Pilipino tungkol sa sakit na HIV at AIDS at labanan ang stigma sa mga people living with HIV. Nagkaroon naman ng libreng serbisyo sa mga dumalo tulad ng testing at treatment, kaugnay ng HIV at iba pang aktibidad tulad ng Zumba. Matapos ang marcha, nagkaroon ng munting programa sa Quirino Grandstand. Samantala, nakiisa rin ang Bontoc Municipal Health Office sa World AIDS Day Walk. Inorganisa ng provincial government ng Mountain Province ang event na nilahukan ng iba't ibang ahensya sa lalawigan. Batay sa huling tala ng DOH, patuloy ang pagtaas ng kaso ng HIV sa bansa. Sa taong 2023, umabot na sa halos 200% ang pagtaas mula noong 2022 o katumbas ng halos 50 kaso kada araw. 2 bilyong piso ang tinatayang pondo na dapat ilaan kada pasilidad ng Bureau of Correction para matugunan ang problema sa pagsisiksikan ng persons deprived of liberty o PDLs sa mga detention facilities sa Pilipinas. Ito ang inihayag ni DOJ Assistant Secretary Mico Clavano sa press briefing sa Malacañang. Pero paglilinaw ni Clavano, depende pa ito sa pangangailangan ng mga pasilidad kada rehiyon. Ang pondo anya para sa decongestion effort, partikular sa pagtatayo ng mga bagong gusali o detention facility, ay huhugutin mula sa pambansang pondo o magmumula sa donasyon ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, una nang sinabi ni Bureau of Jail Management and Penology spokesperson J. Rex Bustinera na kabilang sa jail decongestion efforts ng pamahalaan ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga korte upang mapalaya ng mas maaga ang mga PDL. Bukod pa niya ito sa Good Conduct Time Allowance upang mabawasan ang sentensya at mapalaya ang mga PDL. Maging ang koordinasyon sa mga abogado ng PDL upang mabilis na maproseso ang kanilang paglaya.
Significantly, 69.51% of the PDLs are undergoing preventive detention, which means there has not been a decision or a conviction in their cases, and only 30.49% have been convicted and sentenced.
Inirerekomenda ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na maglaan ng priority lane para sa mga pampublikong sasakyan sa mga expressway. Ayon sa PITX, ito'y para hindi matengga ang mga pampasaherong sasakyan sa highway at makarami ng biyahe. Priority din ng PITX sa mungkahing ito ang mga pampublikong bus dahil mas marami itong naisasakay na biyahero. Wala pang tugon ng Toll Regulatory Board kaugnay dito, pero ngayon pa lang ay pabor na sa rekomendasyon ng PITX sa mga bus driver.
Kasi alam naman natin nagsisikip sa mga expressways, di ba? Ang pakiusap namin, baka pwede mo lagyan ng special lane for public utility vehicles, especially buses, na mas mabilis sila makalabas ng expressway. Kasi alam naman natin, mas maraming tao yung bitbit yung isang bus kaya compared to a regular motor vehicle na sedan or van.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media accounts. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.